Magpatayo balay ana ba kani maglipat ka dana.
Ay, mulipat ka din eh.
O sumpay lang eh, kunjuben lang ba.
Ay, gusto.
Hello mga kababayan, muli naming binalikan si nanay sa kanyang bahay upang kausapin na ayusin namin ang kanyang bahay mga kababayan. So ito yung naganap na usapan namin ni nanay. Tingnan natin yung video mga kababayan.
Nay. May udto diya.
Oh, may man siya.
Nagunsa ka, nay?
Nagkuan lagi nag-ani ana wa labangan na ba?
Ay, nanglaban na ka, nay.
Oh, bakit man?
So na naggamit na to nimong sabon.
Ah, ah.
Kumusta imong tiil? Ayo na?
Maayo na, ano maunong sa mga kuan na tiil.
Wala na daw.
Kasi nariyuma to ba?
Na narayuma di ay.
Oh, wala naman.
So lamak na kayang lalom oh.
So ating nakikita mga kababayan na maitim na talaga yung putik na tinatapakan ni nanay sa kanyang bahay. Sana makalipat na siya dito mga kababayan.
Nay, kining.
Uy, sana maintindihan niyo ko, wag naman yung sabihin na ano ako, mukha na ako matamlay. Hindi naman.
Oh, hindi naman.
Ah, hindi, ayaw ko naman, ayaw ko maisip eh.
Nay. Na ako'y dala nimo nga aplas.
Na, ano kani?
Nakuha na kanang lana.
Lana para si Montiel.
Na, halo?
Wala.
Wala, wala na halo. Kuha na, nay, pau.
Ah, ah, ngayon, may
Pau. Karon nay, mo-offer mi nimo og tabang, nay.
ah, ngayon,
Para muluag-luag na imong balay.
magpatayo balay ana ba kani, maglipat ka dana.
Ay, mulipat ka din eh.
O, sumpay lang, eh, kunjuben lang ba?
Ay, gusto ni nanay nga kining balaya dili na kay mubalhin daw siya dinhi.
Kasi,
Balag payag-payag dire pre no.
hindi pwede na ito, maganda kay, maganda ito, na ayaw ko na naman makan.
Oh. So okay lang si mo nay nga mo-offer mi mog tabang ayuhon na mo ni imong balay.
Ah, sige, ah.
Nya mogawas ka diha kay maglisod mi magbungkag no.
Asa man mo kag, wag ito gago.
Dili pa karon.
Ay,
Wag sirain to kasi sementeryo to eh.
ay sementeryo.
Kaling bahay ito ba?
Ay, bahay sa imong kuan.
Anda ko nga krus na nga to sementeryo.
Ay, kuan lang nay kanang amo lang ning ayuhon imong balay, dili ni bungkagon.
Dinadala na to. Sana maintindihan mo ko, wag mo naman ko gagawin.
Nay, kini amo lang ning ilisdag bungbong.
Oh.
No, para mo gwapo. Pagwapo di lang bungkagon, pagwapuhon lang. So okay ka sa ana nay, okay ka.
Eh, wag kasi diyan na lang di ay.
Nya kung mabalayan na din sa kilid nay, mobalhin ka.
Oh, ala kikilid.
Basta dili lang ni gubaon. Ah.
Oh, dili lang, dili ko ani, ayaw ko magplano.
Okay, remembrance nimo nino. Oh, remembrance din niya, di niya pagguba.
Ah. Remember, hindi.
So kung gusto lang niya, diri sa kilid.
Ayaw ko yan. Hindi man yan dapat to kay kasi
So basta nay kung magbuhat og payag diri sa kilid, kanang imong puy-an.
oh, maani lang. Ah.
Ah. So mo na nay atong haplas sa tiil nay ha.
Ah.
Kana ihaplas nimo na si Montiel kay katong nianhi mi diri gareklamo mo ka si Montiel.
Bisa, oh, dapat na ay maana ani mainom.
Mainom?
Oh, bigyan naman ako ng Ano ba sa matay na ano?
So mo ni yang kuan apiki kayo.
Ay, may gamot.
Nay, asa ka gihigda, nay? Diha, nay, sa kilid.
Ah, Nanay ka, temporary na ninda.
Diha ka gihigda. Oh, so atong silipon, nay, ha, imong ilalom, nay, ha.
Minsan naiinis. Ah.
Oh, mo ni ang ilalom ni nanay oh, lamak na kaayo.
Usap, usap, usap na lang.
Oh.
Usap, usap.
Oh, push up. Nanay kay katri das lalom, nay. Ya, ay mo na yung katri oh, kuan na guba na jud kayo.
Ay, ay, hindi yan dati na yung sira na yung kate na yan.
Pero oh. So mo ni yung katri, guba na kaayo. So gusto ni nanay nga magpayag lang ta sa kilid, nay.
Huwag niyong sabihin. Oo. Pero huwag niyo sabihin yan sa akin ba ito sira.
So dili lang nay gubo, nay.
Eh, dahil ako mas
Ang kasulatan nag-ingon, Mateo 25:35, kay sa dihang gigutom ako, inyo akong gipakaon, ug sa dihang giuhaw ako, inyo akong gipainom. Sa dihang ganahimo akong dumuluong, gipadayon ninyo ako sa inyong balay. Sa dihang wala ako'y bisti, inyo akong gibistihan. Sa dihang nagsakit ako, inyo akong giatiman.